Ton. Tonton. Kumusta na ka? Ready man nato pakita mo nong. Okay naman ka ka. <laughs> Ay sa, nay di mo tanaw sa kamera diri nga area. <laughs> One, two, three, four, five sila ngayong araw. Ah, lima. Eh, nandito ang reyna ng aming tahanan.
Balik ka sa tadiniya?
Ha?
Balik ka sa tadini di ay?
Mulagi abi na kung dugay pa. Diretso naman di ay ni.
Diretso diretso na sa paydugayan para di na mahimong tangkal ba.
<laughs> Ah, lagi. Lagi. Gamay na sad man ni. So, pintalan ang kilid. Tapos, i-tiles na din ang flooring.
Oh.
Mm, diretso na. Naka-order na kag tiles.
Paguli na niya.
Asa, pag uli na.
Nag
Ah, klaro na. Tapos ipapakita ko sa inyo guys yung ginagawa dito. Meron kasi nagre-recrap dito guys. Recrap ba tawag ani? Basta inaayos yung ilog dito sa amin. So kahapon pa sila nag-start dito. And yung mga bato pinagkukuha na. Tingnan natin. So kumbaga ang gagawin nila dito is gagawin nilang dike. Ayan, yung nakikita na yung mga bato dyan sa gilid-gilid, lahat yan. Iipunin nila yung mga bato, tapos ilalagay nila sa gilid, tapos isisemento, ganun. Hindi ko lang alam kung isisemento ha. Ay, grabe. Ah. Uh.
Wow! Tapos ang mangyayari is, aabot yan siya hanggang doon. Papunta talaga sa highway. Kapit na siya.
Wala ka ba?
So, eto na ang magiging snack nila mamaya. Hugasan muna natin ng, ng maigi.
Siya. Makailangan. Ay, nang ito.
Yan, ipapakaramelize muna natin yan siya. Hayaan muna natin ng mga ilang minuto. Tapos, dahan-dahan natin ilagay ang kamote.
O may kuryente?
Mugani.
Ay ka pa kuan gi aturan didto kay gabasa daw didto.
Amo nang gipalong nila.
Mm.
Ah, dapat.
Oo, ana kay kuan.
Pangag.
Kay arong lami ang asukar bitaw dili kayo lanay. Murag kuan.
Bali, dalawang lutuan to kasi hindi naman kakasya dito sa ang kamote lahat. So, bali, dalawang lutuan. Medyo mahaba pa naman yung oras, diba, four.
Yeah. Maaga pa naman.
Diba, ang ganda ng itsura, oh.
Okay na nga kuan ba?
Okay, next. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ah. Marami kasi yung kamote natin, guys. So.
Tulo ra sila ba?
Ha?
Oo.
Tulo ra sila?
Tulo.
Tulo yung kukay, abi na kog lima.
Sa Cebu, sa kuan ba? Cebu ba?
Panday?
Tulo ra man sila.
Lima man to kung katanawon ganina gatrabaho.
Di ba sa kuan ba sila, madam?
Tawag Brenda ba?
Ay, tulura.
Sila ra man tulo.
So very evil.
Ganahan ko sa inani kaysa katong gatibugol ang sugar. Diba guys, yung iba kasi pag may nagbebenta ng kamote Q, yung sugar, halata talaga siya. Ito naman na style is, as in wala kang makikitang sugar na nagbubuo-buo.
Caramelize talaga yun.
Na-caramelize talaga siya lahat.
Nakadikit talaga siya.
Ah, lutuon nimo dahil ng kuan sugar.
O, ika-caramelize mo siya lahat talaga yung sugar. Kumbaga tutunawin.
Kaya na.
Off na ko. Yay! Ang kailangan gid ka. Guys, biglang dumilim. Tapos ang lakas ng hangin. Diyos ko, Lord. No. Al mag-aalas tres pa lang ng hapon pero yung langit madilim.
Ano na yan?
Hmm. Ah, wala pa man. two forty-eight. Mag-aalas tres pa. Doon kami ni Auntie Sita, naglinis-linis kami galing hanggang sa yung langit biglang dumilim, oh. Hindi maganda yung ano. Hangin!
Kuha na itong ulan.
Hangin, di kaayo, oh. Alo. Ulan na jud, guys. Ginoo ko, Lord. Na lang muna kasi ulan.
Ay,
Na, balay ko niya na gyapon. Na, balay ko
Ay, tsada, nagkape kay nag-ulan man ang call. Guys, ang lakas ng ulan. Pasensya. Grabe, parang kakaiba yung ulan ngayon. Yan, oh. Tapos may dalang hangin. Ayan na sila. Snack time. Tapos may tulo pa din talaga, no. So, yan naman yung next nila na target na aayusin. Kasi hindi pa yan naayos eh. Nawala namang ulan. Ay ha, man nawalang ulan nga alas singko na. Timing man. Natapos na sila. Natapos din ang araw. Alas singko na guys. So mag-uwi na ang mga panday. And then, bukas naman ulit. See you sa ating vlog tomorrow.